Yo, what's up guys? Welcome sa aking vlog. Andito ako ngayon sa Espanya. Papunta ako ngayon ng Manila, ano. So, marahil marami ang nagtatanong sa inyo kung bakit laging traffic ang Espanya, ano. Ako rin, nagtatanong din ako eh, bakit kaya laging traffic yung Espanya na ito? Isa po sa mga nakikita kong dahilan dito mga ka-drivers dahil ah, dito sa Espanya kasi maraming ah, eskwelahan, no? Katulad nito. Andyan, U S, ah, U S T yan mga ka-drivers, yan. Yan. University of Santo Tomas. At uh, dyan pa sa mga dadaanan natin mga ka-drivers, meron dyan na uh, F E U. No? Maraming mga eskwelahan kasi dito mga ka-drivers na uh, nagko-cause din ng traffic lalo na pag may pasok, no? Ano, ayan, isa, andito ako sa tapat ng U S T. Ay, bus! Ba't dumaan ka? Yan, sa loob ng U S T, ayan, nakadilaw sila. Alright. At ang mga eskwelahan dito mga ka-drivers, no, ay hindi lang basta-basta, talagang mga big time na mga estudyante, ano. So karamihan dito may mga sasakyan. Ang isang kalsada, no, pag napuno ng sasakyan yan ay talagang magkukos ng traffic yan. Alright. So isa yan sa mga dahilan kung bakit nagta-traffic yung Espanya mga ka-drivers. So ito, dadaanan natin yung uh, F E U. Andito sa kaliwa ko mga ka-drivers yung F E U, ano. Kung di ako nagkakamali. Ayan. Ay, tama, tama, tama. Diyan pala mga ka-drivers, oh. Yan. Tapos, pagdating naman dito sa paglagpas mo ng underpass, dadaanan naman natin ngayon yung simbahan ng Quiapo, ano. Tapos sa loob niyan Divisoria, no? Kaya talagang uh, alam, alam naman natin mga ka-drivers ng Divisoria talaga ay pinupuntahan. So maraming mga pampasaherong uh, jeep, yan, katulad niya, may bus. So talagang magkukos ng traffic dito mga ka-drivers, no? Tapos pagdating naman ng uh, alam ko Wednesday at saka Friday, tapos Sunday, no? Siyempre may mass, may ginaganap na pagsamba ang uh, mga Katoliko dito sa simbahan ng Quiapo. Alam naman natin mga ka-drivers na ang simbahan ng Quiapo ay talagang kilalang simbahan at dinadayo ito dito ng mga uh, mga Katoliko, ano. Alright. Tingnan nyo mga ka-drivers, araw ngayon ng Martes, oh, pero medyo masikip ang traffic dito. Dahil halo-halo na dito mga sasakyan mga ka-drivers, may private, tricycle, may mga e-bike. Yan.
So maraming mga establishment dito na dinadayo, ano, kaya nagkaka-traffic. Ayan ang simbahan ng Quiapo mga ka-drivers. Ayan. Tapos paglagpas mo naman ng, uh, ng simbahan ng Quiapo, ito na yung Mabini Bridge mga ka-drivers. Mabini Bridge ba ito? Oh, hindi ako sure ah. <laughs> Ano nga bridge to? Basta tulay ito siya mga ka-drivers. <laughs> Ay, ito yung papunta ng Taft Avenue. Yan oh, ang haba ng train oh. Yan oh. Uh, trip trip muna, road trip muna tayo dito sa Maynila mga ka-drivers. Araw ngayon ng Martes. So okay naman, medyo maluwag pa ang traffic. Umalis ako ng Quezon City ng eight thirty, nandito na ako sa Manila ng uh, nine eleven. So medyo mabilis ang biyahe ko ngayon mga ka-drivers. Hindi katulad ng pag-araw ng Friday. Nako, nako, nako. At saka yung mga ganitong oras mga ka-drivers, nine eleven na. Yung karamihan mga estudyante niyan mga ka-drivers ay nasa loob na ng school. So hindi na siya rush hour, no? Pero pag sinabayan mo yung mga estudyante, mga mga papasok pa lang ng trabaho, ay wala, paktay ka diya dong. Ayan yung post office ng Manila mga ka-drivers na nasunog. So hindi ko alam kung yung national I D ko dyan ay nadali. <laughs> Hindi pa kasi dumarating yung national I D ko. Alright. Bukas na pala mga ka-drivers dito yung uh, itong ano nga itong may tulay sa ilalim. Lagos Nilad. Kasi sinarado ito mga ka-drivers, siguro matagal din, mga ilang buwan din ano. So nagdulot din ng matinding traffic ito dito eh. Pero inayos kasi ito, puro butas kasi ito dito dati eh. Parang mukha ko lang. <laughs> Pero okay na ngayon ano. Lusot na to ng uh, Taft Avenue. Alright! Salamat mga ka-drivers, yun lang, no? Kung may idea kayo bakit pa-traffic yung uh, Espanya, no? Eh comment nyo na lang, may may idadagdag kayo. Pero para sa akin, yun nga, dahil sa maraming school. Tsaka isa pa dyan mga ka-drivers, eh, no? Itong mga pasyalan dito, yung National Museum, tapos lagpas nito yung Luneta Park. Yun, yun ang nagpapatraffic dito mga ka-drivers. Alright! Bye-bye! Yun, may nahuli mga ka-drivers, oh. <laughs> May nahuli. Ala, may nahuli. Bye-bye na guys. Baka ako pa mahuli. <laughs> Bye-bye! Thank you.